Sixteen, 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 sixteen. Mapagkumbaba kong hinihingi ang inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like, pag-subscribe, at pagbabahagi ng aking nilalaman sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ni Yeshua, ang Mesiyas. Ba ang aking natatanging kontribusyon sa digital na larangan ay ang aking YouTube channel, kung saan ibinabahagi ko ang malalim na mensaheng ito sa mahigit isang daan at siyam na pung wika, isang bilang na inaasahang aabot sa dalawang daan at sampu hanggang dalawang daan at limampu sa pagtatapos ng taon. Ang malawak na saklaw ng wika na ito, na kinabibilangan ng mga sinaunang wika tulad ng Aramaic, Hebreo at Griego, Latin kasama ang Amharic, ay nagpapaiba sa akin mula sa sampu-sampung milyong iba pang tagalikha ng nilalaman. Ang tanging layunin ko ay ang pagluwalhati kay Yeshua ang Mesiyas,
ang walang hanggang buhay na Diyos, bilang Diyos, lumikha, tagapagligtas, at marami pang iba. Taos puso akong naanyaya sa inyo na yakapin si Isho, Yeshua ang Mesiyas, ang walang hanggang buhay na Diyos, bilang inyong personal na Diyos at tagapagligtas,
upang matanggap ninyo ang kanyang libreng regalo na walang hanggang kaligtasan, upang maranasan din ninyo ang walang kapantay na kalayaang kanyang iniaalok.
Ang malalim na kalayaang ito na lumalampas sa lahat ng iba pang anyo ng makamundong kalayaan ang siyang inaasahan ko. Para sa lahat ng aking mga subscriber, nais kong madama nila balang araw ang parehong espiritual na pagpapalaya na natuklasan ko kay Yeshua ang Mesiyas. Ang kalayaang ito ay nagpapahintulot sa akin na kumilos sa labas ng mga hangganan ng anumang istrukturang pangrelihiyon na gawa ng tao.
Maging ito ay isang organisasyon.